Ayun, what's up mga idolo? Ayan na. At for today's video ay magwa one fifty tayo. Marinduque Loop. At kasama natin dalawa natin mga idol. Ayan o.
one fifty beats per minute <laughs> average.
Ayan o. Susubukan kung sasagad kaya.
No, isasagad kaya.
Ayan, dito tayo sa Marinduque Airport.
Free ride thirty.
Yan na.
Ito ba yun? Yung airport?
<laughs> Oh, yan, yung kabaan na yan.
Parang palayan lang ah.
Let's do it!
thirty K P H, free ride muna tayo.
At iyon, what's up mga idolo, at for today's video ay Marinduque Loop nga tayo. At eto, una nating tigil ay dito sa Kapitolyo. At ayan na, bumanat lang tayo ng picture. At pagkatapos niyan ay syempre diretso na tayo sa bayan ng Boac na kung saan ay doon tayo mag-aalmusal. At ayan na nga mga idolo, first time natin tong gagawin, full loop one hundred fifty. At ayan na, syempre carbo loading muna tayo dahil marami tayong susunugin na naman sa daan. At kasama ko nga pala yung ating mga idolo, ayan na, si Sir Boom at si Sir Kevin ba. Ayan na, kita mo na pagkatapos ay nagpicture lang kami dun sa munisipyo ng Boac. At ayan na, laban na naman at talagang nako, marami-rami tong ating rurutahin. At ito nga pala, ang target namin ay Sundatum, syempre, tapos yung Marinduque Loop. At pagkatapos nga dito pa lang sa Mogpog, ayan na.
Ay! Meow!
Doon sa kon?
At syempre naman to the rescue agad na tayo nyo yan. Kita mo nang buti lang may mga dala kaming gamit ba at extra interior para na mabilis ang ating pag-repair. At kita mo naman yan, paspasang gawaan na kasi kailangan nating makauwi bago magdilim. At kita mo naman yan, pagkatapos nga ni naman ay wala ng intro-intro. Punta na agad tayo ng mga munisipyo at nandito na tayo sa munisipyo ng Mogpog. Picture lang ng kaonti at ayan, bira na naman. At kita mo naman nandito na tayo, papunta na tayo sa ahon ng Balanacan. At maya-maya pa, eto na.
Ayan na. Umangat na. Naya D C.
Dumirekta nga agad tayo dito sa ating unang
Kanan. Oh.
Dudek.
magandang pwesto ay di naman din lang yan sa beauty.
Pagka. Kailangan natin ng pang-akyat.
At kita mo naman yan, talagang hanap na ng pang-ahon sina sir.
Saka.
At kita mo naman eto na nga ni at inangatan na ay kita mo talagang mapapalaban ka din sa ahonan.
Okay, for today's video.
Ay sus naman, ay purbahin na ba yan naman din, tistingi, tumisting ka at kita mo talagang kargado.
Sheesh!
At pagkaakyat nga ni namin dini ay oh, inakyat ko agad dini naman at na makita man laang nila yung napakagandang view dini sa ibabaw nung nasabi ko ba naman view deck ay kita mo naman talaga. At pagkatapos ng picture picture ay baba na rin agad syempre at picture lang muna dito sa remembrance natin na Balanacan View Deck. At pagkatapos nun ay dinala ko rin sila dini sa isa pang view deck na inasabi baya naman ay nako ay bihira lang rin mapuntahan pero talagang napakasolid.
May bubog, may bubog.
Basta mag-ingat lang kayo dini sa mga bubog at nairi na ay talagang napakaganda.
Bubog. Wee! Sheesh!
Ay, kita mo yan. Kita yung barko. Ano, sakay na?
Sheesh!
Wow! Eh!
Dito yung picture talaga.
Ay syempre picture na agad yan kasi malayo pa at marami pa tayong pupuntahan at maya-maya na din na kita nag-ahon na nga ni kita papunta sa Luzon Datum at may idolo tayong sumabay pa at kita mo naman shoutout sa iyo idolo at ayan tumigil na, napagod na ata.
Single, single. Ingat, idol! Sir, ito na sir yung datum, sir. Ito na yung datum.
Parang humina. Parang ko lang naman tayo. Ang patag. Patag-patag lang naman eh.
<laughs>
One hand.
At dito na po tayo magsisimula ng ating
Palaran.
Wow ah! Parang datum lang ang target natin ngayong araw ah.
Datum dudatan.
<laughs> Naka-mindset lang ng datum eh. Yun oh.
Tayo masyado man.
Huwag naman. Hindi na tayo nahabol. Bukas pang uwi.
Yun na.
At dahil dyan ay simulan na nga din natin ang ahon at talaga namang mapapasigsag ka na lang talaga. At yan na nga ni, nasimulan na at nautik-utik na talagang mahaba-haba pa ay wala pa tayo sa one-fourth ng ating ruta ngayong araw. Ay sus naman talaga ay talagang mahaba-haba pa ito. Kaya ayan, tiyaga-tiyagain na natin. Let's G mga idolo!
Pero malayo pa.
<laughs>
Opo. Tanaw na nga po.
Nairi na nga ni kita maya-maya si idolo ay malapit na kita doon sa simbahan at talagang medyo nararamdaman na ang bigat ng pedalan mga idolo, pero ayan tuloy lang tayo sa goal.
Ba't nag-auno ka dyan? <laughs> Wala lang yan. Palipasin mo lang. Level two.
Pero, pahinga muna tayo dyan talaga.
Doon sa may sa ano.
Pahinga tayo sa may lilim.
We are now entering the level two of Luzon Datum.
Parang yung nagabidyo pa ata matukod ah.
At nairi na nga tayo sa level two ng Luzon Datum at talagang ito sigsag pa rin dito si Sir Idol.
Uy! Wag ganon.
At kita mo naman talagang inautay-utay na ni Kevin yung ahonin ay talagang halos aubusin na, ay talaga itirhiman lang kami din eh at talagang inapatag na. At eto naman tayo, tamang taga-video lang tayo dito sa likod ba, ay talagang eto na, medyo nakikita na yung langit. Nako, talagang tumatarik na ang ating daan at talaga namang damang-dama ang kunat ng ahon na iri. At ayan, maya-maya pa'y nairi na kita sa kalahati nung ahon ng level two. At ayan na talagang panay-panay pa rin tayo dyan mga idolo.
Uy, ano yan? Bawal ang cheat. May cheat.
Level two. two.
Level two na ba to?
Ah, sir.
Basic.
Basic lang.
Bakit ba?
Kita kita, tara.
Bakit pala? Akala ko pababa eh.
Ay, puta, may pabaliktad yung video nyo. Di na.
Tara na. Bukas to, sir.
At ito na nga mga idolo at papunta na tayo sa level three. At ito na nga yun mga idolo ay talagang naire ang talagang napakatarik na parte ng Luzon Datum. Ito yung natawag talaga na nako ay talagang pagtingin mo sa itaas ay ulap na, ay talagang magaulap ang tingin mo rin sa ahon. At nako talagang pati mga four wheels dito ay hindi inapayagang umahon lalo na kapag basa ang kalsada dahil sa sobrang tarik ay nako ay talagang madidisgrasya lamang. Kaya ayan sa mga bikers dyan, mag-ingat po tayo dito lalo na syempre sa paglusong ay talagang kapag hindi kaya ay wala namang problema kung mag-aakay tayo pababa ba. Ay may hagdan din naman. At ayan na nga ni talagang tinyaga-tiyaga na yan. At nako talagang kita na ang langit sa tarik ba yan naman o kita mo naman yan talagang nakatingala na yung ating bike dyan mga idolo. At talaga naman o kita mo naman yun ay nag-asul-asul ang kalangitan at talagang hindi natin tinigilan yan hanggang tayo makaibabaw mga idolo. Let's see!
At dito na nga natatapos mga idolo yung level three. Ay hindi pala, doon pa sa bandaron yun. Pero dyan ay medyo patag na yan kaya wala nang problema. Kaya pagdating natin sa ibabaw ay syempre picture na yan mga idolo. Tsaka doon sa kurbada na napakaangas. At pagkatapos noon ay diretso na nga tayo dito sa Gisian Mendez. Isa rin ito sa matarik na daan dito sa rutang ito. Kaya ayan talagang pagkatapos natin ay picture lang tayo ng konti at diretso na rin agad.
Oh, easy Graham.
Ice cream, oh, ice cream, oh.
Parang yan wari boss ay pinipig. Pinipig.
Yan?
Abaw.
Ah, sir. Ano? Ulit. Yeah. Alright.
Talagang napatumba na ng bike si Idol Kevin at talagang medyo nabudol ata siya dito. At pagkatapos nun, syempre direkta pa rin tayo sa ating ruta at narito na tayo sa tabing dagat. Ay kita mo naman napakaganda dito mga idolo. Ay kita mo naman ayun, napakaganda magligo dinis. Oh, sarap wari magbabadini baya naman. Ah, ah, ay kita mo naman yan, no? Napakaganda. Ay nako, kaya wag ka nang magdalawang isip pa. Ay tara, testingin na ring one hundred fifty kilometers Marinduque Loop. At ayan, nandito na tayo sa ating likuan at ito na nga ni ang nasabi.
Ito.
One hand. No hand.
Hindi ako nagamurang tao pero Tagas yan.
Tagos yan. Ah, grabe ba?
Pati manok ko, break away eh.
Inaabay pati ba ako? Yan, sir. Proud ba rin ko inyo here? Uy!
At nairi na nga ni kami sa papuntang bayan ng Santa Cruz at talagang nako ay hapit na at talagang medyo nakakaramdam na rin ng gutom. Kaya ayan talagang inangatan na namin at nako talagang medyo humihilab na ang tiyan. Talaga naman budol talaga itong ruta na ito. Pero siguro sa mga sunod ay talagang hindi na mabubudol at maya-maya pa'y nakarating na kami dito.
Ah, grabe, grabe, oh.
Nakapwesto na agad.
Grabe.
Eh, grabe ka naman, Gar.
At pagkarating nga namin ay naku, wala nang intro-intro, picture na agad at naku, doon na rin kami kumain at pagkatapos niyan ay bira na rin agad. Siyempre kailangan na natin sumibat para mabilis tayong makauwi ba. Ay kita mo na talagang medyo bumibigat na ang mga pedalan at pagkarating nga namin dito sa parting may mga tuwid na daan at nako, sabi na interval muna para naman makapag-practice tayo ng maganda. At ayan na, nagsimula na nga ng interval.
Bilisan mo para hindi gaanong pagod. Ba't wala, sir?
Nako, ay sa tagal ng biyahe at nakarating na nga kami din eh sa Torrijos.
Doon sa ano? Sa
Ay kita mo naman siya na yan at talagang medyo nakakaramdam pa rin ng laspag.
Oh, yun na yung pinakang sukatan dito.
Kaya ayan, wala nang intro-intro, punta tayo dun sa Poctoy White Beach at maglublob na kaunti. At ayan na, talagang sinulit nila yung pagkakataon na makapag-Marinduque Loop at nagligo na at nagpicture na rin kami dito sa Battle of Pulang Lupa hanggang sa makarating na nga kami dito sa bayan. Ay kita mo naman mga idolo, sa tagal ng aming pagbibiyahe talagang nalubat na yung ating camera at ayan, di ko na malayan na nakauwi na pala kami ng Gasan.
Nag-ikot.
Kaya ayan, maraming salamat sa pagsama mga idolo sa ride natin ngayong araw at ingat kayo palagi at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe nyo rin yung channel ko mga idolo. Ride safe sa ating lahat. Bye-bye!